We are all fighting the same fight. So, ang gusto ko lang sana, eh, after with the Trillion Peso March or rally noong September 21, meron talaga tayong mapala.
Tama.
Kasi after that, that is actually just the beginning. This is a long fight. So sana magkaisa tayo, magsama-sama tayo, huwag tayo sumuko. And of course, as much as possible, we want to avoid violence. We want to be able to resolve this in peace. Kasi yun naman ang gusto nating lahat, di ba? Isang pinaglalaban natin. And of course, for me, most importantly, yung makuha natin yung hustisya. Kasi lahat tayo binigo dito. Lahat tayo napagtaksilan. Pero ang talagang inaasam lang ng puso ko ay maparusahan yung mga magnanakaw na to. And of course, I want peace. Now, mostly, and most importantly, I want peace for the Philippines, for the Filipinos.
Alright, thanks. RC, picture lang please.
Thank you.
Thanks, my love.
Thank you.
Thank you. Mwah.
<laughs> I'm busy.
I know.
RC, one question lang. Tawag dito, parang iniintriga yung, lalo na sinabi mo yung asawa mo si Papa P, di ba?
Ay, hala, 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 di ba?
Iniintriga yung kayong dalawa.
Joke lang yun.
Ano masasabi mo doon na parang sila na daw, may mga magkakasama?
Hala ka. Tagal naman kaming magkakaibigan talaga ni Piolo and ano, na-miss ko also to hang out with him kasi matagal kami nagkatrabaho and I feel really connected to Papa P because one thing is because we have the same birthday, we have the same zodiac.
<laughs>
<laughs> Pareho kaming Capricorn, tapos pareho kami Dragon, Year of the Dragon. So I'm just really close kay Papa P.
Pero okay lang sa'yo, no? Na parang iniintriga kasi parang very vocal ka naman na very close kayo ni Papa P, di ba?
Oo naman, oo naman. Mas okay nga yun na hindi wala sa amin talagang ano kami, talagang we're just really close.
Parang kanina nga, very proud kasi na, ay, pelikula ng asawa ko.
<chuckles> Ah.
<laughs> Di ba kahit pabiro pero parang binibigyan ng meaning ng iba.
Uy, bahala na sila dun.
<laughs>
<laughs> Bahala na rin kami kung ano yung <laughs> meaning nun sa amin. Pero my relationship with Papa P kasi ano eh, for me, unconventional love talaga.
Wow.
Unconditional, unconditional love. Oo. Sorry for the mistake. <laughs> Pero yun, unconditional love and ano, sobrang bait kasing tao talaga ni Papa P. Ay, wala akong narinig na tao o kahit sino man na who has
Mm. Hindi mo naisip na sana tayo na lang, Papa P. May mga ganon.
Papa P.
<laughs>
Siguro pag wala akong nakatuluyan, inaasar ko naman siya palagi.
Ano sabi niya?
Ha?
Ano sabi niya?
Secret. Hala, andyan yung kapatid mo.
<laughs> Oo.
Andyan na po yung buong pamilya ko. Charing lang.
<laughs> So, tanggap naman siya.
Di, ano naman po niya na joke lang yun.
Mm.
Baka maraming magalit, marami akong kaagaw. Sabihin nilang pumila ako.
<laughs> Thank you, RC.
Thank you po. Thank you.
Congratulations.